Uh, magandang umaga sa lahat, no? Ah, so far, yung sibuyas naman, ano, no, yung local na ah, lumalabas sa cold storage, ah, nagre-range from ah, fifty-five to sixty-five pesos yung pula. Yung puti is ah, nagre-range from fifty to fifty-five pesos.
Mm-hmm.
Yun ang ah, lumalabas dun sa cold storage ng ah, Nueva Ecija and other part ng ating bansa.
Yes. Sir, meron na pong pagtaas po ng nasabi po nga presyo ng uh, sibuyas po ngayon kasi yan po ay naramdaman din po dito po sa Pangasinan sa ilang pong mga pamilyan po dito, sir.
Ah, may may ah, pagtaas ng ah, konti, ah, pero minomonitor natin kung kung ah, yung diferensya from ah, dun sa mga cold storage, no? Kasi ang cold storage parang umakyat ng mga ten to fifteen pesos.
Mm-hmm. Yes. And sir, no, sa ngayon po ba dahil meron po nga na kumpiska po diyan mismo sa Mindanao, ito nga po ang uh, mga sibuyas na meron po nga E. coli. Ah. Paano po ba nagkakaroon po nito at uh, yan po ba ay makakatiyak na hindi po makakarating po dito po sa Luzon uh, or kaya po mismo sa ating pong lalawigan ng Pangasinan po, Engineer?
So far, ano, no, um, yung uh, umupo si Commissioner uh, Ariel Nepomuceno, uh, may series of uh, hinuli na mga mga agri-product.
Mm-hmm.
So, uh, we'll having a uh, meeting next week para tuloy-tuloy dapat na bantayan, no, yung uh, pagpasok ng mga illegal na produkto para hindi mapunta sa sa merkado. And uh, of course, uh, dapat eh, bantayan mabuti ito dahil uh, ito hindi lang makakaapekto dun sa sa local uh, uh, na merkado, and ito is uh, pati yung health concern ng uh, ating mga consumer.
Mm-hmm.
So, uh, so far, uh, uh, may mga nasabat, no? So, uh, binabantayan pa rin natin kung may ad- additional place na uh, may problema.
Mm. Sir, mataas pa rin po ba yung ating pong uh, importasyon po ng sibuyas uh, ngayon na kahit po may mga ilan pa rin po tayong mga nasa cold storage facility po nating mga uh, sibuyas?
Ah, wala pang bagong uh, uh, pag-angkat, no? Uh, dahil uh, ma- may, marami pa tayong stocks dito sa ating bansa. Uh, siguro by September yung puti baka may uh, pwedeng ipasok na. Pero sa ngayon, uh, yung pula uh, tsaka puti, wala naman bagong uh, uh, ah, na pumapasok dito sa ating bansa dahil marami pa tayong stock.
Mm. Pero sir, no, doon mismo sa may Mindanao, yung pong nakita nila dyan na hindi rin po ba nakapunta po sa mga ibang daungan po dito po sa Luzon?
Ah, chine-check pa natin, pero so, so far, ah, ah, minomonitor natin yung sa Subic ah, and other area.
Mm.
Pero sa ngayon, ah, yun ang binabantayan pa rin natin.
Ah. Sir, maliban po dito sa sibuyas, ah, dahil rin nga po sa panahon na po ng tag-ulan na ito yung pangkaraniwan po na nagiging dahilan po ng pagtaas po ng presyo natin ng mga gulay. So, ah, papaano po yan na, uh, engineer, yung ating po nga monitoring po dito?
Yeah, yung sa area, ah, yung sa ano 'no, yung sa sabihin natin yung upland upland vegetable, ah, mino-monitor naman natin.
Mm.
Ah, hindi naman na uh, ganong kalaki ang pagpalit ng presyo 'no. Ah, kung makita natin, ah, yung cabbage, eh, ah, ka mga ano, eh, mga fifteen pesos lang ang farm gate.
Mm.
So, yung, ah, itong, ah, carrots nasa fifteen pesos no to twenty pesos ang farm gate price. Ah, yung, ah, other other, ah, ag itong, ah, upland vegetable, ah, medyo mababa pa, hindi naman ah, sumipa ng mataas. So, ah, wala tayong nakitang masyadong problema.
Yes, ah. Sir, dito po sa bigas po natin, ah, kamusta naman po yung ah, monitoring na po ngayon, lalo na po at ah, ah, binabanggit ah, na ito nga po nga twenty pesos na bigas ay magiging sustainable daw po ito hanggang sa matapos po ito naman po nga termino ng ating naman po nga Pangulong Marcos sa panig po ng ating SINAG sa monitoring po natin sa ating magsaka. Yan po ba ay makakabuti or magkakaroon po ng epekto ngayon dahil rin nga po sa usapin po ng pambabarat po ng mga traders?
Ah, ang, ah, problema ng, ah, ang problema ng farm gate price sa ah, palay ay dahil dun sa tariff, no?
Mm.
Ah, hindi dun sa programa ng, ah, ah, presidente or ng, ah, D A na twenty pesos na bigas. Dahil yun is subsidized. Ibig sabihin, ah, umangkat kasi ang N F A ng, ah, ah, umabot pa ng twenty-six pesos uh, nung last, ah, last harvest, no?
Mm.
Ah, ngayon nasa, ah, twenty to twenty-four pesos ah, na palay.
Mm.
Tapos ginigiling ito, ah, kung twenty-three pesos na palay kasi, ang lumalabas yan is almost, ah, forty pesos na bigas. So yung government nagsasubsidize ng twenty pesos dun sa linalabas na uh, itong bigas. Uh, so yung yung problema natin, yung tariff, yun eh uh, sumulat tayo ng Malacanang ng February and uh, ang Malacanang in-instruct ang NEDA na i-review.
Mm-hmm.
Baka pwedeng itaas from fifteen to thirty-five percent dahil uh, dahil yung international price, yung six hundred twenty dollars per metric ton, bumaba na ng three hundred fifty-four dollars per metric ton. So uh, doon ni doon binabase ng mga mga ano no traders kung uh, mas makaka mas makakakita sila doon sa imported price na parating o yung bibili sila ng palay. Doon nila binabase yung presyo. So ang problema is uh, ang landed is around twenty-five pesos na bigas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kung titingnan natin yung traders, titingnan yan kung uh, makakabili ba sila ng uh, mas mura na na local or yung imported. So yung mga miller, binabase dun sa twenty-five pesos na uh, na landed, no? So kung yun ang presyo lumalabas, yung dapat bilhin dun sa farm gate, uh, babagsak ng ten pesos yung fresh and twelve pesos yung dry farm gate price.
Mm-hmm.
Kaya mababa yung presyo ng uh, ng uh, palay ngayon, no? Dahil dun sa international price. We hope na mag-decide ang NEDA uh, before end of uh, the month, no? Para at least ma-adjust yung tariff.
Mm-hmm.
At uh, yung mga traders sa local uh, market, eh, bumili ng mas mataas na presyo dun sa ating mga magsasaka. Dahil ang N F A, nabibili ng, ng N F A is two percent of total harvest. Ibig sabihin, yung ninety-eight percent na magsasaka, uh, nararanasan yung mababang presyo ng palay.
Yes. Mm-mm. Sir, meron din po ba tayong monitoring po at ano kayang pwede natin pong gawin kung may mga ilang po mga traders po na talagang kakitaan po na talagang binabarat nila? Kasi minsan po ang nangyayari ay sasabi lang po na puno na po yung kanila pong warehouse, tapos uh, ay hindi nila po kukunin na. Eh, sayang naman po yung transportation na pinunta po ng mga traders po doon, I mean to say ng mga magsaka. Uh, paano po yan, sir? May mga ginagawa rin po ba tayo? Kasi nagbigay na rin po ng babala po ito pong D A regarding nga po sa mga rice tra- traders po na mga tila binabarat po yung, ang ating pong mga farmers.
Ah, walang magawa ang D A na, ah, pag babala, no?
Mm.
Kasi ang problema dyan is, ah, ah, sinasabi nga natin sa NEDA na kung mababa yung imported na bigas, ah, i-compare ng traders yan dun sa pagbili ng palay. Kasi yung palay, pag, ah, ah, from ten pesos na, na, ah, fresh harvest, no?
Mm.
Ida-dry mo yon dalawang piso, so twelve pesos na lalabas. Tapos, uh, markup ng traders, uh, sabihin natin, eh, ah, ah, one to two pesos per kilo. Tapos delivered sa miller, abot ng fourteen pesos. So yung paggiling dun sa fourteen to fifteen pesos, lalabas na sa twenty-five pesos yung puhunan ng miller. So doon nila binabase, no? Dun sa, ah, comparison sa international price. So yun, ah, kaya bumibili yung mga traders ng mababa dahil binabase nila doon sa presyo yun.
Mm.
Eh, ang, ang N F A naman, walang sapat na pondo pagbili.
Yes.
Ah, so wala tayong, ah, ah, solusyon. Kaya ang sinabi natin solusyon sa NEDA, itaas yung tariff para at least kung yung landed cost eh, umabot ng, ah, ah, thirty pesos yung landed cost ng, ah, ah, itong bigas na imported, doon nila ibabase yung presyo ng palay. Aabot ng eighteen fif-, ah, seventy-five, ah, yung presyo ng palay.
Mm.
At least eh, ah, wala tayong problema dun sa ating mga magsasaka.
Mm, alright. Sir, sa ngayon po ba ay uh, dahil bumagsak yung binanggit po, yung bumagsak po yung uh, presyo po ngayon uh, ng uh, palay. Ito po ay dahil po ba sa pagbaha ngayon po ng mga imported rice? Kasi yung binanggit po niyo yung tariff ay hindi pa rin po naibabalik. Hanggang sa ngayon po ay mababa pa rin po, engineer.
Yeah, ah, flooded ang, ah, bigas natin ngayon. Ah, yung mga miller, puno pa ng, ah, palay, yung harvest ng November, ah, dahil, ah, mas maraming, ah, stocks ang imported, no?
Mm.
So, ah, nakikita natin na, ah, flooded pa yung market. Isa yan. Second is, ah, kino-compare nila dun sa international price yung pagbili ng, ah, palay.
Mm. And sir, sa isa pang banda po, dahil uh, hindi lang po mga gulay, eh, pati karne po ngayon na, ng uh, uh, baboy ay patuloy pa rin po na sumisipa. And uh, hanggang sa ngayon po, no, andyan pa rin po yung problema po ng, E- ng A S F. Ah. Wala pa rin po bang tugon po dito at uh, mababa pa rin po ba yung uh, ating pong uh, population po ng uh, baboy po ngayon na para po bumaba po yung presyo po ng karne po sa merkado?
So far, ah, maraming ah, nag-umpisa na mag-alaga, pero it will take mga four to five months. So, ah, baka December, January pa yan ah, ang, ang ah, produce, no?
Mm-hmm.
So, so far, ah, kulang pa rin yung ah, local ah, produce natin. Ah, kaya mataas ang presyo ng ah, live weight.
Mm-hmm. Ganun pa. Okay, with that po, Engineer, maraming maraming salamat po sa inyo pong oras. Baka meron pa pong ginagawa po ngayon po ang SINAG sa inyo pong uh, pangunguna po, sir, dahil di lamang po kayo nakatutok po dito po sa Pangasinan, kundi sa ating pong bansa. Hinggil nga po dito sa mga agricultural product po natin na uh, engineer.
Mga magsasaka nakikiusap, no, yung presyo ng palay. So ito is uh, uh, gusto nila idalhin sa NEDA yung ah, basang palay.
Mm-hmm.
Ah, so ito is uh, pinag-aaralan natin kung paano uh, uh, gagawin uh, para at least eh, siguro uh, ma-feel ng NEDA, no, yung uh, need na matulungan ang ating mga magsasaka kasi ang NEDA ang nag-decide na ibaba yung taripa. We hope na uh, ibalik ito, no, para at least eh, uh, hindi malugi ang ating mga magsasaka.
Alright, and with that po, maraming